This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula sa Brigada News F M Manila. DRIVEMAX. Umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, Negros Occidental, nakatakdang isailalim sa state of calamity. Nasa tatlumpung mga lugar, apektado ng ashfall. Pagtaas sa alert level four ng Bulkang Kanlaon, hindi pa kailangan ayon sa PHIVOLCS. Ikatlong impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte, posibleng ihain sa susunod na linggo. Ilang ahensya nakatanggap ng karagdagang pondo para sa twenty twenty-five national budget, pero ang D S W D at DepEd natapyasan. B I R hahabulin ang mga gumagamit at nagbebenta ng pekeng P W D I D. At hiling ng batang dumulog sa Brigada News F M Daet, sinagot ng One Tahanan Party List.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News F M Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Huwebes, December twelve, twenty twenty-four, kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Isa sa ilalim na po sa state of calamity ang Negros Occidental kasunod ang naging epekto ng pagsabog ng Bulkang Kanlaon ngayong linggo. Sa inilabas na kopya ng Resolution Number eleven, Series of twenty twenty-four ng Negros Occidental Provincial Government, makikitang inaprubahan na ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council ang rekomendasyong pagsasailalim ng lugar sa state of calamity.
Samantala sa huling tala naman ng D E N R, Environmental Management Bureau, nasa tatlumpung mga lugar mula sa Negros Occidental, Guimaras, Iloilo at Antique ang apektado ng ashfall.
Max, Max, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, kaugnay na balita, hindi pa kailangang itaas sa Alert Level four ang Bulkang Kanlaon sa kabila ng patuloy na aktibidad ng bulkan. Ito ang sinabi ng PHIVOLCS na patuloy na nagbabantay sa aktibidad ng Mount Kanlaon. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sa kabila ng patuloy na aktibidad ng Bulkang Kanlaon, sinabi ng PHIVOLCS na hindi pa ito kailangang itaas sa Alert Level four sa ngayon. Ayon sa PHIVOLCS, nananatili sa Alert Level three ang bulkan na nangangahulugang posible ang hazardous eruption sa loob ng ilang linggo. Gayunpaman, patuloy nilang susuriin ang sitwasyon sa araw-araw upang matukoy kung kinakailangan ng pagbabago sa alert level. Batay sa datos ng PHIVOLCS, na obserbahan na tumaas ang volcanic earthquakes at sulfur dioxide emission mula noong pumutok ang bulkan noong December nine.
Uh, we assess this on a day-to-day basis. Tinitingnan natin if there are uh, uh, uptrend dun sa mga uh, parameters na tinitingnan natin, uh, binomonitor natin. Then uh, we stay uh, put on alert level three. But uh, kapag buma- wala naman, walang uh, significant event na mangyari, uh, we uh, uh, lower this to alert level two.
Nananatili namang mahigpit ang pagbabantay ng PHIVOLCS sa aktibidad ng bulkan upang masigurong handa ang mga otoridad at residente sakaling lumala ang sitwasyon. Hindi pa rin kasi masabi kung ibababa ang alert level sa bulkan upang makabalik na sa kani-kanilang tahanan ang mga residenteng inilikas bago ang Pasko.
Uh, kung magagawa ba natin ito before the uh, before December twenty-five, mahirap po natin sabihin. Mahirap. Uh, again, as I've said, hindi natin control yung anong magiging activity ng bulkan.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Max, Max, Brigada Balita Nationwide.
Tiyak na raw ang paghahain ng ikatlong impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon yan kay A C T Teachers Party List Representative France Castro na pag-alaman nila sa kanilang mga kasamahan na ilang grupo ng mga religious people ang maghahain nito sa susunod na linggo. Una nang sinabi ni House Secretary General Reginald Velasco na may isang religious group na inaasahang magpa-file ng impeachment complaint pero hindi pa ito nagbigay ng detalye kung aling grupo ang gagawa nito.
Max, Max, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, matapos ratipikahan ang pambansang pondo para sa susunod na taon, ilang ahensya ng gobyerno nadagdagan at natapyasan ang pondo. Alamin kung sino-sinong ahensya ang mga ito sa report ni Brigada Ann Cortez.
Brigada Live Report.
Umakyat sa one point one three trillion pesos ang pondong laan para sa Department of Public Works and Highways sa susunod na taon mula sa dati nitong pondo na eight hundred twenty-five point one one five billion pesos. Base sa bicameral report, nasa two hundred seventy-one point nine two four billion pesos na rin ang pondo para sa Department of National Defense na kasalukuyang nasa two hundred sixty-three billion pesos. Maliban pa nga sa nasabing ahensya, ay tumaas rin ang pondo para sa House of Representatives at Office of the President. Samantala, natapyasan din ng pondo ang Department of Social Welfare and Development at maging ang Department of Education katulad na nga lang na nangyari sa pondo ng Office of the Vice President.
We have championed a budget that puts Filipino first, with significant increases for social protection, livelihood programs, health, education, and disaster response.
Humingi rin si Poe ng patuloy na tulong sa publiko sa pagbabantay ng paggasta na nasabing pondo upang mapalago ang bansa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Sa nakalipas po na pagdinig kamakailan sa Senado, nabunyag na nawala ng gobyerno ng mahigit eighty-eight billion pesos na kita dahil sa paglipana ng mga gumagamit at nagbebenta ng pekeng P W D I Ds. Kaya naman ang B I R sinabing hahabulin ang mga nasa likod nito para mapanagot. May detalye ng balita si Brigada Maricar Sargan, i-brigada mo.
Brigada Live Report.
Inatasan na ni Bureau of Internal Revenue Commissioner Romeo Lumagui Junior ang mga B I R officials na makipag-ugnayan sa iba pang government agencies kaugnay sa ikakasa nilang nationwide crackdown sa mga nagbebenta at gumagamit ng peking P W D I D. Nakatakda kasing magsagawa ang B I R ng malawakang tax audit sa mga transaksyong gumamit ng P W D I Ds batay sa iniulat ng mga establishmento. Ayon sa regulasyon, kailangang magsumite ang mga establishmento ng record of sales na naglalaman ng pangalan ng P W D, I D number, uri ng kapansanan nito, halaga ng deskwento at V A T exemption. Susuriin ng B I R ang pagiging lehitimo ng mga isinumiting I D. Kung mapatunayang peke ang mga I D, Hindi kikilalanin ang mga ibinawas na halaga ng mga establishmento. Bukod dito, papatawan ng deficiency V A T kasama ang multa at interes ang mga transaksyong V A T exempt na gumamit ng peking I D. Pinalalakas din ng B I R ang koordinasyon nito sa Department of Health at National Council on Disability Affairs upang masigurong lehitimo ang mga P W D I Ds. Ayon sa naging pagdinig ng Senado kamakailan, umabot sa mahigit eighty-eight billion ang nawalang kita ng gobyerno noong twenty twenty-three dahil sa peking P W D I D scheme. Tiniyak ni Commissioner Lumagui na hindi titigil ang B I R sa paghabol sa mga nasa likod ng tax evasion scheme na ito upang maprotektahan ang kaban ng bayan at matiyak na ang mga benepisyo ay mapunta lamang sa mga tunay na P W D.
Dahil uh, kasong kriminal ang pwedeng ikaso dito. So may fines at uh, may, may uh, parusang pagkakakulong din yan pagka napatunayan na involved kayo dito sa pagbebenta ng peking P W Ds, I Ds at yung paggamit mismo. So kung kayo ay gumagamit ng uh, mga peking uh, ng P W Ds na hindi naman talaga kayo, uh, wala naman talagang kapansanan, ay ibig sabihin yan, pwede pag nahuli natin, pwede kayong makasuhan ng kasong kriminal at pwede kayong makulong.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Inabot ng halos limang oras bago tuluyang naapula ang sunog sa isang lumang sinehan sa Quezon City. Umabot ang sunog sa unang alarma, isa ang nasugatan at dalawa ang nahirapang huminga. May detalye ng balita si Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nabalot ng makapal at maitim na usok ang gusaling ito sa kanto ng EDSA at Aurora Boulevard sa Quezon City pasado alas sais kaninang umaga. Ang gusaling ito ay kilala bilang Act Theater kung saan may mga maliliit na stall sa ibaba ng anim na palapag na gusali. Ayon sa Bureau of Fire Protection, six twenty-six ng umaga na magsimula ang sunog at ilang minuto lang ang nakalipas ay itinaas na ito sa unang alarma. Gawa sa light materials ang gusali at walang daluyan ng hangin kaya mabilis na kumalat ang apoy. Dahil sa kapal ng usok, kinailangan ng gumamit ng mga rumerespondeng bumbero ng mga loop machine at breathing apparatus. Hindi na operational ang sinehan, pero ang ground floor pinarerentahan na puro tindahan ng mga ukay-ukay. Kwento ni Allen, isa sa mga empleyado ng ukay-ukay store, magbubukas pa lamang sana siya na mangyari ang insidente. May narinig umanong pagputok ang kanyang kasamahan sa loob ng tindahan kung saan sinasabing nagsimula ang sunog.
Isang taon na po kami dyan mahigit, kaya napamahal na po namin din ang dress up. Kaya po para sa amin, pamilya na din po namin yan. Kaya napaiyak po kami sa sobrang, sa ilang isang taon mahigit nangyayari ngayon. Bakit ngayon pa December pa?
Inano lang namin yung amo namin. Siyempre, napamahal na din kami sa amo namin eh.
Kinailangan na ring ilikas ang mga residente ng katabing kondominium dahil sa kapal ng usok mula sa nasusunog na gusali. Wala namang naitalang nasawi sa sunog, pero isa ang nasugatan at dalawa ang nahirapang huminga. Tumagal ng halos limang oras ang sunog bago tuluyang naapula pasado alas onse ng umaga. Sa ngayon ay inaalam pa ng B F P kung ilang stalls ang natupok at patuloy rin nilang iniimbestigahan ang posibleng pinagmulan ng apoy at kabuoang halaga ng pinsala. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, nakiisa si Senador Christopher Bong Go sa pagdiriwang ng thirty-ninth anniversary ng Kabaka Foundation sa Maynila. Binigyang pugay ng senador ang mahalagang papel ng organisasyon na ito sa pagpapabuti ng buhay ng libo-libong Pilipino, lalo na sa mga residente ng lugar. Pinuri din ng mambabatas ang foundation sa kanilang mga libreng medical services, scholarship at skills training programs para sa mga Pilipino.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang pagmamahal daw ng isang lalaki ay may kakaibang lalim. Ayon po sa Psychology Today, karamihan sa mga lalaki ay nagpapakita ng kanilang pagmamahal sa mga aksyon kaysa naman sa salita. Mas binibigyang halaga nila ang kanilang ginagawa upang maipakita ang kanilang nararamdaman tulad ng pagbibigay ng oras, suporta at proteksyon sa taong mahal nila. Ang balitang ito hatid sa atin ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Balita, Makabayaning Pagtutulungan.
Mga kabrigada, nagtungo para manawagan sa Brigada News F M Daet ang batang si Renz Axel Abanto, ten years old, sa murang edad, produkto na siya ng isang broken family. Ayon po sa kanya, nakakulong umano ang kanyang ama at wala ring trabaho ang kanyang ina na si Alexa. Walang makain at hirap na rin sa kanilang bahay. Bukod po kay Axel, may dalawa pang maliliit na kapatid na kailangan ding pakainin. Sa murang edad ni Axel, tila siya na ang tumatayong padre de pamilya. Agad po nating sinadya ang kan- kanilang tahanan at matapos makita ang sitwasyon, agad tayong kumilos at nakipag-ugnayan sa Talisay P N P, gayon din sa Mayor's Office para matulungan ang pamilya ni Axel.
Bali ano po, itong ginagawa po nila, halos kalahati na po yung nalagyan nila ng bubong. Ito, patulong po yun ng ating mga intern po sa nung mga nag dito sa barangay po natin na naglalagay po, yung nagtatali ng mga bubong.
Sa pamamagitan naman ng One Tahanan, pinunan natin ang mga pangunahing pangailangan ng pamilya, gayon din ang pangailangan ng bata. Sa loob po ng isang linggo, mabilis na naisaayos ang bahay ng pamilya Abanto.
Sobrang nagpapasalamat po ako sa One Tahanan kasi po nagawa po yung bahay namin, naayos po yung bubong namin. Tapos ngayon po, ah, sinisikap ko po na maging ano, maging ano po sa mga anak ko, na bubuhay ko po sila ng mag-isa.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News F M at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada in the heart of